Pasa sa katawan, sugat at bukol. Ito ang sinapit ng tatlong bata sa kamay ng kanilang lola na si Nilda Samonte na mula sa Caramoran, Catanduanes. Ang kanilang lola na nagbabantay sa kanila, lagi raw umanong sinasaktan ang kanyang mga apo. Dahil sa insidente, ay dito na nagpasya na humingi ng tulong sa Ako Bicol Tabang Ora Mismo ni Congressman Zaldy Co ang tiyahin at lola para makuha ang mga bata.
Gulat lang po kami na nakita po namin yung nag, ano po sa mo, nag-send po ng picture. Na grabe po yung tama ng bata, yung panganay po, yung 12 years old na babae.
Sino yung nag-send ng picture?
Sabi daw po kapitbahay.
Nung nakita ng nanay itong picture, anong ginawa ng nanay, yung kapatid mo?
Tumawag po sa amin, tapos nagmamakairak na tabangan nga daw po yung mga bata.
Sana po matulungan niyo po ako. Kasi po sinasaktan po sila. Kung hindi na po nila kayang alagaan, ibigay na lang nila sa akin ng maayos.
Nandiyan po kami kila mama, tapos nagpagamot po kami sa kapatid ko. Iniwan ko po yung tatlo kong anak sa kapatid ko, tapos siya. Pagbalik po namin, wala na po sila.
Ayon pa sa ina ni Jessa, nagkaroon na rin daw sila ng kasunduan sa barangay. Subalit itinago raw ng pamilya ni Nelson ang mga bata.
Yung pag-uwi ko po, kinukuha ko po sana, maganda po yung usapan namin sa barangay. Tapos po yung kukunin ko na po, eh, tinago na naman po nila. Kung hindi po sila sumunod, galit na naman po siya, nangmumura na naman po siya.
Noong araw din na yon, ay nakapanayam natin ang lola ng mga bata na si Nilda Samonte. Aminado naman siya na nagagawa talaga niyang saktan ang kanyang mga apo.
Ma'am, ang sinaktan ko po sa totoo lang, yung panganay si Jasmine. Sa palo ng pagmamahal, pinalo ko talaga, ma'am, siya ng walis tingting.
Aray ko!
Kasi po, hinahanap ko ng gabing yun. Umuwi ang bata alas 11, alas 12. Hindi naman mabuti yun siguro ha. Hindi naman sinasabi kung saan. Hating gabi na wala pa sa bahay. O ano ang gagawin ko, di ba? Hanapin ko.
Opo, pero meron po kaming nakikitang picture na meron pong pasa yung mga bata. Saan po ito galing?
Yan, hindi ko pa alam, ma'am.
Nakipag-ugnayan na din ang ating programa sa Caramoran Municipal Police Station para sa legal na aksyon na maaring gawin ni Jessa laban sa kanyang biyanan.
Ma'am Jessa, iniimbitahan po namin kayo dito na pumunta sa Caramoran. Kasi sasamahan ko po kayo na kunin yung mga bata doon. Kasama po natin yung MSWDO. Huwag po kayong matakot, Ma'am Jessa, kasi nasa likod niyo po kami.
Makalipas lang ang isang linggo, ay ikinasa na ng Team Ako Bicol Tabang Ora Mismo ni Congressman Zaldy Co ang rescue operation para makuha na ang mga bata sa kanilang Lola Nilda.
Ma'am, ready na po kayo, ma'am?
Mayayakap ko na din yung anak ko. Sana ibigay ng maayos ang mga anak ko sa akin para wala nang gulo.
Pagdating namin sa Catanduanes ay una kaming nagtungo sa tanggapan ng Women and Children Protection Desk.
It's against the law na may mga abuses na. Kaya, so as part of na ako ang chief of police nyo, siyempre, kahit na sinasabi kong ina-advocate ko yung buo yung family, pero pag may mga ganyan ng abuses na, siguro it is the matter na kailangan natin mag-enforce ng law. Huwag ka po ate mag-alala, tutulong po kami.
Pagkatapos makuhanan ng salaysay si Jessa, ay ora mismo na rin kaming nagtungo sa tanggapan ng Caramoran Municipal Social Welfare and Development para sa isasagawang rescue operation para sa mga anak ni Jessa.
Base po sa assessment din namin, possible na po or timely na din na i-rescue kasi medyo sa history or history na po ng family ng lola.
Kasama ang Caramoran Municipal Police Station at MSWD, ay pinuntahan na namin ang Barangay Tubli kung saan naroon ang mga anak ni Jessa.
Natutuwa na po ako. Makakapiling ko na po yung mga bata. Makakasama ko na papunta doon sa Legazpi.
Kaninang umaga, nabisita ko naman, may ano naman sila, nakahanda na yung mga bag.
Makalipas lang ang ilang minuto ay nagtungo na kami sa bahay ni Lola Nilda. Habang papalapit kami sa bahay ni na Lola Nilda, ay makikita sa mukha ni Jessa ang labis na kaba. Habang si Lola Nilda, hindi na rin napigilan ang maluha.
Isa, ang pagpadaba ko sa mga bata mo. Basahon ko sa tunay kong bata, Jessa. Isipon mo sa Pagilumdom man sana ninyo ko. Kung buhay pa ako, matatanaw pa ninyo kung may napasensya.
Ayon kay Jessa, hindi naman niya ipinagdadamot kay Lola Nilda ang kanyang mga anak.
Kung gusto mo, ma'am, kuyan, mag-video call kamo, ta mahiling mo yung mga aki.
Ipinaliwanag din ng mga operatiba kay Lola Nilda na mali ang kanyang ginagawang pagdidisiplina sa kanyang mga apo.
Under family code po kasi, pag ang mag-asawa bako kasal, sa nanay po yan mapupunta. Ano po, kung gusto niyo pong mahiling, kauronon niyo si nanay, pwede papuntahon digdi, pwede man yun.
Ang mga aki.
Opo, pero pag kinuha na ni nanay, itatao po, kusa po, di po pwedeng kontra. Iyo po, Nay, iyo.
Nagdesisyon naman si Jessa na hindi na siya magsasampa pa ng kaso laban sa kanyang biyanan.
May ka magparadit. Isipon mo ang buhay mo, kuyan pa.
Labis ako nagpapasalamat sa agarang aksyon na ibinigay niyo sa sitwasyon na ito. Maraming, maraming salamat po. Masakit ho sa parte na isang lola at isang ina na nangyayaring ganito.
Kinabukasan, bago sila tuluyang bumalik sa Legazpi, ay ipinasyal muna namin si Jessa at kanyang mga anak.
Masaya na po. Magaan na po pakiramdam ko. Makakatulog na din ako ng maayos kasi nasa mabuti na silang kamay. <laughs>
Matapos ang 5 oras na aming pagbiyahe, ay narating na rin namin ang pantalan.
Ang kanyang ina na si Hermelina, matyagang nag-aabang sa pagdating ng kanyang mga apo.
Nauugmahon ako na nandito na sila sa akin.
Ayon pa kay Lola Hermina, siya munang mag-aalaga sa kanyang mga apo habang nagtatrabaho ang kanyang anak.
Ma-assure nyo ba, Nay, na hindi nyo sila sasaktan?
Ay, hindi. Ang dami kong apo. Hindi ako marunong magsakit sa mga apo ko. Parang mga anak ko na sila. Kasi ang dami kong mga apo dito. Hindi talaga ako nag-aano sa kanila. Kahit mura, hindi ako nagmumura sa mga apo ko.
Labis din ang kanilang pasasalamat sa Ako Bicol Tabang Ora Mismo ni Congressman Zaldy Co dahil sa ora mismong pagtugon sa kanilang problema.
Maraming maraming salamat po, Congressman. Nabuo na po ang pamilya ko sa tulong niyo po.